Naloko ka! Ikaw ang dahilan kung bakit nag-aaway si Gina at saka si Betsy!
Dad! Dad, tama na!
Mana mo!
Asawa ko yung ginugulpi mo!
You are a disgrace to Gina. You are a disgrace to this family! Gina, mag-isip-isip ka, ha?
Huwag mo na isipin, mahal ko.
Are you okay?
Wala lang to, okay lang ako. Okay lang ako.
Sigurado ka?
Kunti sakit lang to, sige na.
Babalikan kita. Dad!
Ano sinasabi mo tungkol sa amin ni Gina? Bakit gano'n na lang galit sa akin ng daddy niya?
Wala akong sinasabi.
Sinungaling.
Hindi ko kailangan gawin yun dahil sa totoong kwento pa lang, sirang-sira ka na! Tinuwag mo kami magkaibigan!
Hindi totoo yan! Minahal kita! Kaya ako nagpakasal sa kanya dahil sa'yo!
Dad! Bakit mo naman ginawa yan? Ba't mo sinaktan si Gerald?
I want him out of this house.
Dad,
I want him out of your life. I want him out! Out!
he's my husband. He's not going anywhere.
Wala siyang kwentang asawa! Sinaktan niya si Betsy. Ikaw, kailan ka maghihintay hanggang saktan ka niya?
No. Hindi magagawa ni Gerald sa akin yun.
Ginawa na niya. Ganun siya. Why are you so blind, Gina?
You should talk, Dad. Blinded ka na rin kay Betsy.
Pero nakilala ko si Gina, na-inlove ako sa kanya dahil malayong malayo sa'yo.
Oo na! Perfect na si Gina. Hindi mo kailangan idiin yun.
Hindi siya perfect. Pero sa kanya ko lang naramdaman lahat ng pagmamahal. Ikaw, puro pera lang iniisip mo eh. Tatawag ka sa akin, Gerald, pera, pera, pera!
Okay, I get it. Galit ka kay Betsy dahil nag-aaway kayo. Pero dapat, di ba, ikaw ang nakakaintindi sa kanya. Bakit? Siya ang nawalan. Siya ang nawalan ng boyfriend. Nawalan siya ng future. Si Betsy ang biktima rito, Gina. Si Betsy!
Why are you talking to me like it's my fault, Dad?
So, isipin mo. Isipin mo kung anong ginawa nitong fake marriage nito sa inyong lahat. Ikaw, naging biktima ka. Nagamit ka. Si Betsy, nawalan. Si Gerald, siyang nagwagi, siyang nanalo. Nakuha niya yung green card niya. Nakuha niya yung prinsesa niya. Lahat niya, nag-away kayo ni Betsy. Nagawa ng suyot na yan. Siya ang dahilan.
Ano ba? Bakit ba? Tinulungan din naman kita makarating sa Amerika. Di ba nag-ambag pa nga ako sa'yo? O ano?
Bakit?
Di ba normal lang na gumulong ka sa magastusin dito?
Akala mo? Akala mo ba hindi nakakarating sa akin pinagagawa mo dito? Akala mo di ko alam na pumaparty ka lang, nagsha-shopping, nagpapakalasing dito!
Barya-barya lang yon, pero kung makareact ka, akala mo naman napakalaki.
Dad, hindi lang si Gerald ang may gusto nito. Ginusto namin pareho.
I know. I know. That's why it pains to see me na nag-aaway kayo ni Betsy. And I thank God, I mean, I'm just so grateful that your mother's not here to see all of these things happening.
Bakit kung makasalita ka, parang ang sama-sama ko, Dad?
No! That's the point. Hindi ka nga ang masama. Na-impluwensya ka ng taong yun. He made you do something that you will normally not do, Gina. What I'm just trying to tell you, this Gerald is no good for you. He's a cheater!
Dad, wala na sila ni Betsy nung ginawa namin yun!
Huwag mong gagawing excuse yun!
Hindi namin pinlano, it just happened!
Okay, then you have to think. Dapat mag-isip ka. You have to be smart. Once a cheater, always a cheater.
Me and Gerald did this, Dad. So are you calling me a cheater too?
May Gina ka na nga! May ginhawa na buhay mo! Hindi mo kita pinapakialaman ah! Kaya huwag mo akong pakialaman. May karapatan din naman ako para sumaya.
Inagawan mo ng boyfriend si Betsy. Linoko mo ang best friend mo. What do you think?